Ready na mo? Bro, katong pangutana kagahapon, bro, ato ibalik. Okay. Kagahapon dunay nangutana. Unya, dili lang ni para sa iya nga tubag, kundili para ni sa tanan. So palihog pangminaw sa pangutana, unya paminaw pod sa tubag. Matud pa niya, "Brad, valid ba ang sacramentals nga gibless sa suspended nga priest? Unsaon ang sacramentals?"
Okay, suspended priest. Oh, valid ba ang iyang blessing? So ang mao ni valid but illicit. Mayon kag balido pero illicit, illegal. Nga nganong valid man? Tungod kay ang iyang pagkapare wala man mawala. Kay ang karakter sa iyang pagkapare dili mawawala. So mao to nga depende po na sa sitwasyon kung pananglit naa sa in case of necessity nanginahanglan gani ang pare nga butan ta na suspend, pero kung way faculty, pero kung naay himatyon, pwede gani siya makahilog bisan og wa siya tagay faculty sa bishop. So mao na nga ang suspended nga pare, valid ang iyang blessing pero illicit kay na suspend man. Pero lahi po na nga istorya sa excommunicated nga pare. No? <clears throat> Mao na nga ang excommunicated nga pare, for example, nagpa-exorcise mo sa usa ka excommunicated nga pare, nga dako gyud na nga peligro kay ang exorcism kinahanglan mag-authority sa simbahan. Unya kay excommunicated man, why authority nga ning perform sa mao nga rito? So mao na nga peligro siya. Aside nga illicit, makahatag siya dugang nga peligro sa pasyente. Mao titubag.
Okay, dugang pangutana, Brad. Dugang pangutana matod pa dinhi, maayong buntag. Akong pangutana mauni, ang brown scapular nga na-bless na, pwede ra ba kaming ginikanan ang musabit sa among anak or ang pari ra gyud?
So ang brown scapular devotion, duha ka prayer ang gamiton na nanday gitawag og investiture. Sa balaod sa simbahan karon, sa una, pwede ang laygo mohimo sa investiture. Pero wako kay ba og ngano nga giutro na sa simbahan nga gibalaod na na karon nga ang makahimo sa investiture pare ra gyud. So ang mo apil ka sa mo investiture ka sa brown scapular devotion, ang pare ang musabong kay nganuman kay kini ding investiture sa brown scapular, blessingan sa pare ang scapular mismo ug ang tawo nga sabungan. So duha ka blessing ang himuon para sa scapular o para sa tawo nga moapil sa mao nga confraternity. So mao na nga pare ang mosabong sa maong brown scapular. Mao titubag.
Okay, dugang pangutana, Brad. Pwede ba i-deliverance daan aya magkumpisal o kumpisal daan aya mag-deliverance?
Mas maayo nga mangumpisal una. Ay safety ta sa gitawag og natural authority. Kay wa tay kumpisal, mo deliverance ta. Basin og <laughs> maharas ta sa atong kaaway. Pero pinaka nindot jud ana, mangumpisal ta una. Mao mo nay pagpangandam sa kaugalingon. Human deliverance. Mao to'y ato tubag.
Okay, dugang pangutana, Brad. Unsa may mga timaan nga infested ang lugar, butang o hayop? Unsay mga timaan?
Butang or hayop?
Butang, lugar o hayop.
Butang, lugar, hayop. Ang unang ilhanan nga infested ang lugar, daghan kanang team kanang sa tawag anang naang mga kahibulungan nga mga pangitabo. Una, lugar. Mailhan nimo nga infested ang maong lugar kung ang maong lugar gigamit siya sa gitawag mga daotang mga binuhatan. Example, gihimong kanang lugar sa or lugar sa mga mambabarang. Mahimo na siyang infested. Grabe kan ang lugar. Nya butang, nya hayop, dirita sa hayop. Mailhan nimo ang hayop o mananap nga na-infested, mura na siya og kanang tawag og kanang buang nga iro, buang nga mananap kay naman naay mga mananap nga ma-infested gyud tinuod. Kay mupula ang mata, unya muunay og paak siyang amo, muunay og patay siyang amo. Kay maong kay tungod kay ang maong mananap na infested. Sa ato pa nayawaan. Infested. Lugar, butang. Mao nang ang ilhanan sa maong kanang lugar ug butang ug kanang kining maong mga mananap nga na-infested tungod sa sala nga gibuhat ni anang lugar. Ma-infested yun ang lugar. Kay ang hinungdan sa maong infestation, ang pagbuhat og dautan usa ni anang lugara nga gibuhat sa tao. Mao na tungod sa maong sala ma-infested ang lugar.
Muna mao toy pangutana. Pero ang tubag ni ang pangutana mo nganong ma-infested, pero ato na lang pud dungagag tubag. Unya aron pod mawa ang infestation, ang inyong buhaton deliverance sa maong lugar kung inyo ang maong lugar. I-deliverance. Paghuman sa deliverance, publishingan og pare. Mao to tubag.
Okay, dugang pangutana, Brad. Brad, pwede ba ilubong ang na-bless nga Benedictine medal kung magtukod og balay or mag-extension? Pwede ba kuno ilubong, Brad, ang na-bless nga medal?
Yes, pwede na. Labi na idungan ninyo sa pag-blessing sa inyong balay, pwede ninyo na himuon. So, pwede po na ninyong himuon kung mag-deliverance mo sa inyong balay. So, mo titubag.
Okay, dugang pangutana, Brad, ang bracelet nga rosary beads, pwede ba isuot adlaw-adlaw sa atong kamot? Unya, pwede pa pod may gamiton sa pag-rosary or pag-rosaryo? Bracelet beads, pwede ba kuno adlaw-adlaw suoton og mao po'y gamiton mag-rosary?
Yes, pwede. Labi na tong mga ga-travel, biyahe. So, gani, ang paggamit sa bracelet nga rosary, daghan kay nagkahimuan. Labi na panahon sa temptation, negative ang atong unahuna. So, pwede ta nga musangpit sa Ginoo, "Lord, help me. Jesus, I trust in you." O di ba, og malipay ta, "I love you, Jesus, I praise you, Lord." Pwede nimo nagimo himuon nga kining gitawag atog ejaculatory prayer or aspiratory prayer. Labi na gyud tong nagsuffer sa addiction sa sala, pwede na to ni gamiton nga pag-remind nato nga mo focus ta, kinahanglan kung mo focus sa kanang presensya sa Ginoo. Di ba sa psychology naay kanang rubber band bitaw nga therapy, kung mo tukar na tong imo mga negative thought, ipitik tong kanang naay kanang lastiko kay para maka-realize ka nga, oy, dili ko angay mo dwell ani nga negative thought. So maora pod na sa paggamit sa bracelet nga rosaries nga i-remind nato kanunay atong kaugalingon nga labi na during sa temptation nga magampo ta. O ang Santos nga Rosario, mao gyud na ang pinaka usa sa mga pagampo nga effective kayo against temptation. So gamitan ni ninyo labi na during travel o instead nga maghuna-huna tag dili maayo kanang free time. No, instead nga mag-Facebook, mas maayo nga mogamit magampo ta sa Santos nga Rosario. Kay walay limit ang pagampo sa Santos nga Rosario kung sigon sa makaya no pilay imong mahuman sa usa ka adlaw. Mao dito bag.
Okay. Tama na ta 12:45. Time check. 11:45. Time check 11:25. So we have 20 minutes more. Okay. Kato na mangutana, ikaway-kaway lang kung nakahuman na mo sulat sa inyong pangutana. Dugang pangutana, Brad. Bro, ang among balay sa paggama gilubngan og mga sinsilyo. Okay ra ba to siya? Unsa may maayong paagi adto? Gilubngan kuno og sinsilyo. Okay ra ba kuno to or unsa may maayong paagi?
Ug istriktuhon jud, mabungkag jud inyong balay tungod sa mga patuo-tuo. <laughs> Pero ang tubag mao ni, ipa-deliverance ang balay, unya i-renounce ang inyong gibuhat sa inyong balay, ikumpisal sa pare, ug ayaw nagbalik anang mga pagtulunan nga dili iya ni Kristo. Basin unya o paghuman nimo paglubong ana, paghuman nimo og kumpisal, paghuman nimo og kanang naang renounce ana, pagkasunod adlaw nagpatukod na bagag laing balay, naa ni hunghong nimo imong amigo, pwede ra man gud na. Mao na ani masod ang atong topic ganiya, authentic Catholic faith. Lig-uno nato atong pagtuo, ipangsalikway nato kining mga pagtulunan nga dili iya ni Kristo. Matod ba ni Kristo? Kawang lamang inyong pagsimba kanako nga inyong gihimong balaod, ang mga balaod nga hinimo lamang dahil sa tao. San Marcos Kapitulo 7, versikulo 7. Sayang kuno atong pagsimba kang Kristo kung mutuo ta aning mga pagtulun-ana. Mao na ang buhaton, deliverance, kumpisal, unya prayer for renouncement. Mao to atong tubag.
Okay, nanay pangutana. Kaway-kaway ang papel. Wala pa. Pwede ra aktual, aktual. Gamit ang microphone. Nay mangutana, microphone ang gamit. Wala na? Sige. Bro, pwede ra ba kuno duha ka imahen sa isa ka altar? Pananglitan Santo Niño, duha ka Santo Niño sa usa ra ka altar. Pwede ba daw na? Muna imong pangutana, madam? Okay.
So duha ka Santo Niño sa usa ka altar, may pasabot? Oo. Ingani ha, ato ning klarohon nga kining atong altar, kining paggamit og mga imahen, aron ni siya pagpukaw sa atong pagtuo. For example, og nay imahen ni Santa Maria nga gakugos og bata, unya na po imahen ni San Jose, ayaw mo pagpili og imahen ni San Jose nga gakugos og bata kay makaingon ta nagkaluha ilang anak.
No, ang ato mga murabag kanang ato ba nga kanang ipasibo nato sa ato pagtuo ba nga kung duha ka Santo Niño, dili murag dili siya advisable kay ano usa ra man joy Santo Niño. Pero kung sa altar gatapad si Mama Mary, si Santo Niño, na si Saint Joseph, wala problema. So ipahiluna na laman ng laing Santo Niño og are baka dapit sa pultahan. Ayaw laman po na tapara. No, kay ang mahitabo anag nay mo bisita ninyo, labi na tong mga Katoliko nga wa poy alamag, makaingon nga kaluha day atong Ginoo. So ingon ana. So basin pod og ang uban aron siguro, Brad, Santo Niñong puwa og Santo Niñong green among ibutang sa altar kay og mapalpak ning puwa makahatag man kuno og swerte ng green. Ang murag lain na pod rong istoryaha, murag tuo-tuo na pod ron. So pwede ra na nga duha ka imahen sa altar kung managlahi. Si Santa Maria, si San Jose, lahi ka kuan taparon, pero kung duha ka Santo Niño, ilain na lang ang usa. Kay og na ang ubang mga tawo nga makakita ana nga minus ang pagtuo, di makasabot, basig makaingon sila kaluha ang Santo Niño. So mao na ikuan ana. Kay ang tuyo na to sa mga imahen ko kay pagkatikais man mo, tabang man mo katikais nato sa atong mga isig katawo.